Magandang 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 umaga po sa ating lahat at sa inyong lahat So, uh, nais ko lang uh, pasalamatan ang mga taong uh, sumuporta at nag-share ng aking video Patungkol doon sa preparation sa kanilang uh, fiesta doon sa barangay Ladon no, sa mga taong... Uh, nag-comment, uh, nag-like, nag-share. So, uh, ramdam ko talaga yung uh, suporta taga uh, residente doon sa Barangay Ladol. So, meron akong hawak na yellow pad. So, meron akong sinulat dito na follow or nag-share sa akin uh, video. So, ayun, isa-isahin ko no. So, uh bigem glad share out sa iyo. Uh, Sir uh, Lee Falmero Calo may gumigil love share out kay Angeli Endino Ispuerta may gumigil love share out and then kay Air UG Ram kay Hanilin Nunol Talisay may gumigil love share out kay Enchan Enchan Sausal may gumigil love share out kay Charmaine Ah uh, kami Nade, big big love shoutout ma'am kay KJ, dayon don kay Isalim, ay escultura, big big love shoutout. kay Arnold escultura and then kay Chuchay, big big love shoutout. ebyang Dayanan Anthony, rowena tambuon, mega mega love shoutout. out. Ilinjoy, panilag sayon. RJB dayun don. Manny fashion, sausal, may big love shoutout Tiffany Jane Salinas Quimson, may big love shoutout April Rose Beldad Salinas Abadinas, may big love shoutout Losel Samor Escultura, may big love shoutout Archie Bilantes may big love shoutout kay Maricel Escultura kay Jin Rail Jin Rail Gako kay Mirasol Narciso Abadinas Quimson may kumilap shout out kay Bibit Narciso Jimmy Lynn Unabia Marvin Batilano Drone D Villaros, Genevieve Laraga, Edmar Benitez, Albert Alum. May mga shout out kay Efrel Efrel Cameros, si Ricari. Ma'am, may mga shout out kay Bia Integro. Ah, uh, Katim Prato, may mga love shout out. Arveya Ar Arveya Kinadulan, Balud 2. May Miguel Abi So meron at meron pa ha. So pasensya na kung gato yung attire ko kasi nandito ako sa bukid ngayon. Patuloy tayo. Gina May. Kay May Gina May o Gina May or yung bakla yun. Miguel Miguel shout out. kay uh, kay Bings Kimar. Bings Kimar paglinawan apo 2, Mickey Mickey Love Shoutout. Angie Laornal, Mickey Mickey Love Shoutout. Kay Kian Tambuon, iskultura Mickey Mickey Love Shoutout. So ito po yung uh, mga taong nag-share sa aking video uh, patungkol sa pag-prepare uh, nila, pag prepare sa kanilang kakapistahan, no? So, and then, meron pa ka, Mendoza, Min, Mendoza, Claire Mamay, Shaira Faith iskultura, Baklayon Richard Toylo Kay Rosa May Navoles Zivillo Kay Ma'am Elsie De Leon Martinez Ruales Big big love, shout out And especially sa ating mga kaibigan And din sa pamilyang uh, uh, Ano, uh, Ricari Integro, so big shout out Kay Ma'am Lins Anything A.K.A. Kay Lynn Camero Ricari. Batang Mindanao, a.k.a. Boss Arnel Intigro, langay-langay. Miki-miki love out shoutout, doll. Shoutout kay Ivan or Banban TV Vlogs. Miki-miki love you, shoutout. Kay Glenn or a.k.a. Franklin de la Serna. Miki-miki love you, shoutout. And sa kanyang uh, Mrs na si Minchi Intigro, a.k.a. Minchi TV. Miki-miki love you, shoutout. Guys, layers of Leo, kasarman Mickey Philov, shout out 3D blogs, Janry 140 Iboy TV, Lynn mix blog, Mickey Philov shout out, especially sa ating uh, Sarangani Viners, Mickey Philov shout out. paki -support sa kanilang uh, page Sarangani Viners. You know, maraming maraming salamat ha sa lahat, sa lahat-lahat at sa mga hindi pa nakapag-follow sa aking uh, FB page, uh, please support and follow Kuya Bear TV and also my YouTube channel, no? Kuya Bear TV, YouTube channel Kuya Bear TV. And then maraming salamat sa kanilang uh, Rook to Barangay Chairman na si Aquemzon, uh, Quimzon. Ma'am Sir, big we love, shout out. And then especially sa kanilang uh, barang uh sa Barangay Ladol, Alabel, Sarangani, Fravens. Meron din silang page, no? Uh, ang kanilang page is ano, uh, Barangay Ladol. Shoutout sa kanilang barangay captain na si Abdun V. Blanco Sir, make me love Shoutout. Alright, so hanggang uh, dito na lang. Sumarang salamat talaga sa walang sawang supporta and then sa pag-share uh, follow sa akin. I love you all. So,